Ganyan talaga mga surveyor mga insan. Kahit anong hirap mga insan, basta merong sahod lang mga insan, makakasahod basta matrabaho insan, pagkain sa pamilya insan, gawin na lahat insan mga insan yan. Kaya panoorin yung mga video ko na insan. Don't forget to like and subscribe mga insan. Thank you! Poo! Dito na kami nag-base mga insan, no? Sa tuktok ng bundok. Galing pa kami dun. Asan dun? Dun. Oo. Mula dun, papunta doon, tapos papunta dito, tapos dito, tapos pababa dun kami mamaya. Lahat ng bundok na paikot dito is tutupuin namin mga insan. Whew. Yan, taas, taas insan. Yung dagat yun insan, no? Dagat yun, dagat. Dagat. Tapos bundok yun. Ah, bundok din dun. Ah, ako mga insan. Ganyan talaga mga surveyor mga insan. Kahit anong hirap mga insan, basta merong sahod lang mga insan, makakasahod basta matrabaho insan, pagkain sa pamilya insan, gawin na lahat insan mga insan yan. Kaya panoorin yung mga video ko na insan. Don't forget to like and subscribe mga insan. Thank you! Poo! Insan, yung bundok sa likod ko. Diyan kami nag-base. Siyam na, kilo, siyam na kilometro yung nilakad namin mga insan. Bundok yung mga insan ha. Bundok. Kung galing ka doon sa highway, dagat yun doon. Kung galing ka doon sa highway, highway papuntang Igbarawan or sa Lawigan, nasa thirty minutes yung biyahe. Yung gamit namin top down, tsaka motor, tsaka sasakyan. Pero pag nakarating ka na sa kanilang barangay, sa baba ng bundok na yan, mula sa barangay nila mga insan, papunta dito sa bukid na tutupuin natin, yung survey natin ngayon, nilakad namin siyam na kilo, siyam or walong kilometro ng lakad namin. Tara, tingnan yung video namin. Hee. Pag ikaw nalaglag dito insan, sobrang taas na yan insan. Sobrang na taas na rin insan. Peksya na peksya ni insan. Sumana si insan. All. Okay.
Saka ka, tol! <laughs>